And guys, walang kuryente ngayon. May bagyo, blackout, kaya gumagawa kami ng ilaw. So, nung bata ko, guys, ganito yung ilaw namin. Hanggang nung nag-second year high school ako, ganyan pa din yung ilaw namin. So, pag nagre-review ako, guys, nung nag-aaral pa ako, talagang literal na sunog kilay kasi nagre-review ako gamit yung lampara. Pero dito sa amin, ang tawag namin dyan ay burroong. So, ayan guys, gawa siya sa gas, tapos may tela, and then, ayun, tingnan niyo yung ano niya, oh. Tansan yan, guys, tapos meron siyang metal tube. Tapos, yung kailangan, yung tela, nakasubsob doon sa gas, doon sa ilalim. Tapos, sisindihan siya. Oh, ayan guys. Meron na tayong ilaw. So, ayan guys, malakas. So, nung bata ako, eh, ganito ang gamit ko para mag-review, para mag-aral. Pero sa awa ng Diyos, di ba, nakatapos. So, wow! <laughs> So, ito guys, di ba, simple lang gumawa ng burroong. <laughs> What do you call this? What do you call this one? Burroong. <laughs> Burroong. So, pwede natin siyang ilagay kahit dito. Ayan. Para meron tayong ilaw dito sa bahay. So, made out of, ito, petroleum gas, bote lang to ng 2x2, tapos yung takip niya, meron ding tansan and metal tube, tapos, ayun, yung tela. So, ayan. So, mananatiling nakasindi yan hanggat merong gas. Kaya dati, nung bata ko, alas 5 pa lang ng hapon, inuutosan na kami sa tindahan para bumili ng gas. Kasi nga, wala kaming kuryente, so yung ilaw namin, eh, puro ganito. Meron din yung ano, yung lampara. Yung lampara kasi meron na siyang salamin sa paligid para hindi maihipan ng hangin. Pero kapag wala namang hangin or kung wala namang masyadong hangin sa loob ng bahay nyo, pwede yung ganito. Ayan. So, susubukan kong patayin, guys, yung ating flashlight para to check kung mailawan ba niya yung buong bahay. So, ayan siya, guys. O, di ba? Nung pinatay ko yung flashlight, ayan, nakakapagbigay din talaga siya ng liwanag sa inyong mga tahanan. So, imagine mo, guys, ganyan. <clears throat> Imagine nyo, guys, ganito talaga yung ilaw ko habang nagre-review. So, halimbawa, meron akong notebook dyan. For example, ito, no? For example, yan. Pag nagre-review ako, ganyan talaga, literal. Ganyan lang yung ilaw nung bata ako, ganyan lang siya kaliwanag kapag nagre-review ako. Pero, graduate tayong top 1.
Ay, di sabon na! Ni?
Bilisan nyo, ta baka andyan na naman yung hangin.
Ano ba, angay ka dyan, powder?
Na-wash out yung tindahan namin, guys, oh.
From this to this. Oh my God.
Oh, dala nyo, tatay, taligero. Kabukutan.